Kung ang luwad ay hindi sumisipsip ng tubig, hindi ito mahuhulma sa anumang anyo. Pakiusap, isipin ng tungkol sa isang tumpok ng luwad na natuyo dahil sumingaw ang tubig nito. Hindi na ito mailalarawan bilang luwad, tama? Makakahulma ba kayo ng mga hugis mula sa natuyong tumpok ng luwad? Ang ganitong tumpok ng luwad ay hindi na angkop para sa pagbuo ng anumang hugis o anyo. Para mahulma ang hugis at anyo nito, ang luwad ay dapat na mamasa-masa at dapat na may tubig. Sa ibang salita, kung ang tubig ng buhay at ang Espiritu Santo ay wala sa atin, hindi tayo maaaring magbago. May mga tao na nagsasabi na ang pagpunta sa simbahan ay humahantong sa mga positibong pagbabago. Dahil patuloy silang napupuno ng salita ng Diyos, ang tubig ng buhay, sa gayon, maaari silang magbago. Ito ang dahilan kung bakit maaari tayong maging kontento sa kung ano ang mayroon tayo. Posible ito pag napupuno ng salita ng Diyos ang ating mga puso. Kaya sa huling kabanata ng Biblia, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay magpapakita at nagsasabi sa atin kung ano ang dapat nating tanggapin, hindi ba? Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, Halika. At ang nakikinig ay magsabi, Halika. At ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng ano? Tubig ng buhay ng walang bayad.